Ito na po ang ating order. Yan. Kailan lang? Noong isang araw lang. Ang bilis. three days. Dito siya guys. five, five, seven, seven, seven. Ayan. Ang aking order. Tingnan natin. It's up to you. Buksan natin guys ang ating order. Grabe, ang laki. Ang laki mga palanggay. Grabe. Ano ba? Okay. Paano ba? Kasi tag-ulan ngayon. Grabe naman, ang laki. Hindi kasya na sa bag. Hindi kasya sa bag, guys. Masyadong malaki. Da-da-da-da-da. <laughs> Pag ibinigay ko ito sa anak ko, grabe ang laki. Grabe, ano na to? Ito ay umbrella, guys.
Kasi nawala yung umbrella ko. Kumain kami sa labas, tapos naiwan. Nag-change kami ka, ng table. Tapos, naiwan yung umbrella ko. O, auto yun. Yung ginagamit ko ngayon, ang hirap naman. Makapal. Kaya yan, nag-order ako. Grabe guys. Locked. Lock. Ang bigat, grabe. May see the lock. Bigat. Ano, grabe, ang laki. <laughs> Para na akong ilipad. Ayan. Grabe. Ang lakas guys. Akala ko, inano, ano na siya, diretso na siya ng ganito. Ano na. <sighs> Grabe, ang laki. Natatawa ako. Ang laki guys. Okay guys, thank you very much. Thank you for watching. <laughs>